Ay mga langga, so good morning mga langga. So uh, today is uh, March twenty-four. So mga langga, may ano lang ako dito sa aking, um, may gusto lang akong sabihin. So out of curiosity langga, so nakadaan ako sa TikTok mga langga, yung tungkol sa mga Bigo, yung mga, yung mga online na, na sinasabi na mag-live ka lang ng mag-live ng two min, uh, two hours, magkapera ka na. So mga langga, alam mo, misleading talaga yung mga sinasabi nila. Kasi out of curiosity lang ga, sa sinabi ko na is hindi naman masakit sa akin kasi yung internet namin is libre. Kasi nandito yung ano namin. So, ngayon lang ga, pinasok ko yun, ko yun ang mundo ng Bigo. So ngayon, may nakasalamuha akong mga Pilipino, Pilipina, mga ganun. So ngayon, napasok ako sa agency. So hindi ko lang sabihin kung anong klaseng agency. So ngayon is, alam mo, yung, kasi ako, ano, observance talaga ako, yung tungkol sa magla-live ka lang ng ganito, ganito. So, tinanong ko yung ano ng agency. So, totoo ba yung kung magla-live ka ng two hours every day, magkakapira ka ma? Sabi niya, ate, ganito kasi yun, kailangan magsipag ka. Sabi ko, oo nga, kasi two hours, so hindi naman masakit sa akin kasi nandito na ako sa bahay. Sabi niya, kailangan makakuta mo ng beans. First three months ng ano, yung mga Bigo Live, kailangan ka may agency kasi magiging Bigo host ka na. Kailangan mo makaipon ng five thousand beans. At saka, makumpleto mo yung requirements ni Bigo, yung oras at saka yung araw. So, ito tanong ko, sabi ko, halimbawa, makumpleto ko yung oras at saka yung araw, ay hindi ko makumpleto yung requirements ni Bigo na makakuta ka ng five thousand beans. So, anong mangyari? Sabi niya, wala, hindi ka makasahod. Di ba napakasakit yung araw na oras na ginugol mo tapos hindi ka pala makasahod? Sabi niya, may paraan naman ate kasi yung mga agency mo is, halimbawa magpa-event ka, tapos yung lahat ng agency, membro ng agency mo is, uh, lulusubin ka tapos babagsakan ka ng beans na makaabot ka ng five thousand. So, sabi ko, ah, okay, parang maganda yung paraan. Tapos, sa next naman, tutulungan din natin yung hindi pa nakaabot ng five thousand, babagsakan din natin ng beans. Sabi ko, eh paano kung wala akong bank account dito? Yung parang, inano ko ba? Sabi niya, eh kailangan may account ka kasi bibili ka ng something na turn into beans para ibabagsak mo doon sa, ano, parang napakahirap ba? So, natanto ko lang ga, kasi may nakasalamuha din ako na sabi niya, isang Pilipina, sabi niya, ate, yan sa Bigo, nag-o-offer siya ng, ng, gusto mo po talaga kumita? Sabi ko, mm. Sabi, huwag ka nang mag-Bigo. Sabi ko, ikaw, bakit ka nandito sa Bigo? Sabi niya, kasi naghahanap ako ng mga ano na pumapasok sa insurance insurance company, mga ganun. Sabi ko, ay, hindi ako in, ano sa mga insurance company gangga. Ngayon, may iba naman, pumasok, sabi niya, ate, gusto mo bang kumita? Akala ko, sa Bigo pa rin. Sabi niya, mayroon akong sasabihin sa iyo, ano, mag-invest ka ng ganito, ganyan, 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 kumita ka ng one hundred thousand to two hundred thousand a month. Sabi ko, so mayaman ka na, ilang ano ka na buwan? Sabi na, nine months. Sabi ko, mayaman ka na. Sabi niya, hindi pa naman. Biro mo na nine months siya, kung ten months, two hundred thousand, nasa two million. Sabi ko, dyan mo na lang itulong sa, mamili ka ng mga cellphone ng mga nasa asiras, mm, itutulog sa daan, dyan mo na lang itulong. Kaya pala kasi maglabas ka ng pera, kaya hindi siya maka-offer sa mga nandyan sa mga daan, tulungan, kasi mag, maglalagay ka talaga ng pera. So, di ba good to be true? So, sa mundo, mag-ingat tayo ngayon lang kasi sa mundo ng mga social media ngayon is ma- nagkalat yung mga scammer. O, di ba? So, at saka yung, yung ano ba, yung ang ganda ng, ng pagkasalita, yung ganun. So, talagang kailangan natin mag-ingat sa mundo ngayon. Kami dito sa, sa ang mundo ng, halimbawa, nandito, halimbawa ako sa Canada, libre yung internet ko. Tapos, paano yan sa Pilipinas? Diba sa Pilipinas, experience ko to kasi nang nasa Pilipinas ako, nung umuwi ako galing Bahrain kasi as O F W for twenty-one years, libre din ako sa amo ko. Pag uwi mo ng Pilipinas, sarili mong gasto, pili ka ng load, na may data, ganun, ganun. E paano kung mag-live ka ng dalawang oras, yung data na binili mo is hindi na, hindi ka kasya yun. Tapos at the end of the month, wala ka palang masahod kasi hindi ka nakakuha ng kuta. Kaya mga langga, mag-ingat kayo sa mga naririnig ninyo na mag, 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 magla-live na kayo na ng dalawang oras, tapos makakasahod ka na hindi. Hindi nila sinabi yung complete details doon. Mm-mm. Tapos iba pa mga langga, ibang scam din. Yung sabi niya, kikita kayo ng mga forty to eighty thousand a month. Um, hindi na kayo mag-copy and paste lang kayo. Eh, pinuntahan ko din yun. Kasi alam mo yung, ma-curious ako, parang it, it is good to be true na kayo, tayo mga, mga O F W is kayo tayo, kuskus, gubita, kus, lahat, lahat ng ginagawa, walang tulog, lalo na ngayon Ramadan. Tapos may mag-o-offer sa'yo na good to be true na mag, mag-copy and paste ka lang. So, ako din, sinubukan ko. Yun pala, may tinatawag na four A's. Mm-mm. Di ko lang banggitin kung ano ang four A's, kayo na ang balang magtuklas. Pero, kailangan mo pa rin maglabas ng pera, mga langga. Maglabas pa rin kayo ng pera kasi bibili kayo ng something doon na doon papasok yung i-copy and paste mo sa binili mo. Makapira ka nga, babalik nga yung ano mo. Pa- paano yung Yung pag, yung parang maglabas ka ng pera, tapos hindi mo kakilala ang nilabasan mo ng, binigyan mo ng pera. Paano kung biglang mag, maglaho tulad ng, ng mga dating mga, na-scam din ako dati mga langga tungkol sa, yung sa atin na dati. Mm, kaya, ngayon is, aware talaga ako to, para ma-aware din kayo mga langga. Huwag kayong basta-basta magtiwala kasi marami na ngayong scam over sa mga ating mga platform na ginagamit ngayon. So, yun lang mga langga. Ingat-ingat sa mga scammers. So, bye for now mga langga.